Sabi niya, yung mga pare na kalaban mo, pwede mong insultuhin. Kasi totoo naman, ay, sus, buti hindi ko alam. Eh, pare doon sa amin, Nagkikita pa kami dyan sa yung After Dark, yung karaoke na ano. Famous yan sa Davao, After Dark. At saka yung, ano ka na pangalan ng isa? Hindi na ako napunta. Siyempre, nahihiya na ako lang. Pero sometimes I go there just to magbigay ng, but that was, I mean, I was mayor. Ngayon, presidente na ako, mahirap naman kasi yung, you know, alam mo, ang media, they, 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 they can weave a lot of stories out of a single.